So, anim pa lang na bobo trap yung uh, nahatak o napataw. So, itong huli is lalagyan muna ng ice para hindi mabulok.
Ubus mo na sa.
Ano pa si Bayan to? Wala. Gagmay. Yung bisugo.
Oh, dumoy pakol man.
Ano nang isa?
Dako uro ni isa.
Pakol? Ano na?
Pakol.
Anong ito mo?
Ano na?
Suno?
Ano na?
Tugita?
Hindi lang kami. Ano na? Lumay dako.
Ba? Ay, Pakol dito.
Dako eh. Pakol. Pakol.
Ano nang kapambuslot?
Yan ang may kapag.
Oo, ano nang kapambuslot? Ano ang may ng butas? Eh, napulutan na tayo.
Oo.
Ah, adobo na.
Wa man sa.
Adobo.
Hindi, bukal man oh.
Oh. Yung isa.
Ang partner niya.
Oh, ayos na. Yun, may maliit na lapo. Ayan, yan. Hmm, bitawan natin.
Guys.
Release.
Ayan, kay maglaki pa yan.
Oh, makukuha rin yan paglaki. Ito pa. Mga maliliit, binibitawan. Oh, may dako oh.
May bayang, may magas.
Buriri. <laughs>
Magas.
Bayang.
May bayang.
Das.
<laughs>
Guys, kamang.
Ay, isa. Yun, mas marami. Thank you, Lord.
Awa diha kay sa likod ni.
Ay, sorry.
Titi pa. Ayan, maliliit. Binaba.
Yung bayang, kailan tayo?
Labay na.
Tama na.
Um,
Ah, balik yung bayang.
mga niya sa isda.
Hindi sila makuha.
Okay naman na. Ayan, may maliit pa.
Hindi.
Balik.
Grabe ka virgin itong ano to eh. Guys, tawa natin to. Okay.
Hmm, may maliliit. Na, babalik.